Marami ang naging kandidato para sa upuang nakabakante ng yumaong Papa Francisco. Ang conclave na proseso para humirang ng bagong Santo Papa, matagumpay na ngang nagtapos. At sa paglabas ng puting usok sa chimney ng Sistine Chapel, ito'y hudyat na mayroon na ngang bagong Santo Papa, ang Simbahang Katolika. Ang kanyang buhay at pinagmulan ating tutukan, mabuhay! Habemus Papam! Sa pagbuga ng puting usok mula sa Sistine Chapel, isang makasaysayang kabanata ang muling naisulat. Tumindig ang buong mundo, umingay ang katahimikan. At sa gitna ng milyon-milyong dasal,
Robertum Franciscum, Sanctae Romanae Ecclesiae,
isang pangalan ang tila kinalugdan at pinili ng Maykapal upang maging lider ng buong Sagrado Katoliko sa buong mundo.
Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Isang bagong pastol, isang bagong Santo Papa. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, isang Amerikano, Agustino at kaibigang minsan ang tumapak sa bansang Pilipinas. Siya si Cardinal Robert Francis Prevost o mas kilala ngayon na si Pope Leo the fourteenth.
Makikita mo yung yung personal warmth and approach niya na very personal din and disposition to really to talk and uh, really to dialogue with people.
It was a blessing for all of us kahit papaano nakita namin siya in person in twenty ten.
Mahinahon magsalita, pero sa bawat salitang binibigkas niya is talagang punong-puno ng kaalaman.
Extra omnes.
Itim ang usok, itim ang usok, fumata nero sa Italiano. Dito po, pasado alas nuwebe ng gabi sa Roma at pasado alas tres ng umaga naman dyan sa Pilipinas. Pagkatapos ng halos tatlong oras ng paghihintay, dito po sa tapat ng Basilika ay lumabas na ang usok mula sa chimney ng Sistine Chapel. Ang ibig sabihin po nito ay walang iisang pangalan ng lahat ng mga kardinal na botante at kandidato ang nakakuha ng two-thirds vote o kaya ay walumpu't siyam na boto mula sa one hundred thirty-three na kardinal na botante sa kanilang conclave o botohan. At ngayon, lumabas na nga ang usok na itim. Nang ibig sabihin, wala pa po silang napipiling Santo Papa. Nakadalawang botohan na ang isandaan at tatlumpu't tatlong kardinal ngayong umaga. Napaaga kasi ang kanilang pangalawang botohan at lumabas ng bago mag-alas dose ang itim na usok mula sa chimney. Bigo ang mga kardinal na makaboto ng two-thirds para sa iisang pangalan sa mga kandidatong kardinal. May eight, twenty twenty-five, nasaksihan ng one point four bilyong mga Katoliko sa ikalawang araw ng conclave o botohan ang puting usok na ibinuga ng chimney ng Sistine Chapel. Ang ibig sabihin ay naganap na nga ang paghalal ng bagong Santo Papa. At makikita natin dito ngayon na sobrang saya ang mga tao na nagkumpul na dito talaga sa kahabaan ng kalye sa tapat ng Saint Peter's Basilica nang lumabas ang puting usok. Ito ay isa sa pinakamabilis sa kasaysayan ng pagpili ng Santo Papa. Inabot lamang ng tatlong beses na pagboto sa loob ng dalawang araw. Nalipat ang atensyon ng mga deboto mula sa chimney papunta sa loggia o balkonahe ng basilika.
Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam.
Nandiyan na ang mga cardinal electors o ang mga bumoto. Hindi pa rin natin alam sa ngayon kung sino talaga ang bagong Santo Papa na ngayon ay lalabas pa lamang. Ilang sandali pa, lumantad na nga si Pope Leo the fourteenth, ang bagong San Pedro.
La pace sia con tutti voi.
Patris et Filii et Spiritus Sancti descendat super vos et maneat semper.
Tubong Chicago, Illinois si Robert Francis Prevost. Nagtapos ng mathematics at philosophy sa Villanova University. Ginugol niya ang maraming taon sa pagiging misyonaryo sa Peru hanggang mahirang siyang pinuno o Prior General ng Order of Saint Augustine mula two thousand two hanggang twenty thirteen. Isa rin siyang canon lawyer o dalubhasa sa batas ng simbahan. Nahirang siyang obispo ng Chiclayo noong twenty fifteen. Si Father Prevost ay hinirang na cardinal ni Pope Francis noon lamang twenty twenty-three at naging prefect siya ng Dicastery of Bishops, ang nagtatalaga ng mga obispo sa mga dioceses sa lahat ng dako ng mundo. Ang kanyang napiling pangalan ay pagpaparangal kay Pope Leo the thirteenth na naging Santo Papa mula eighteen seventy-eight hanggang nineteen oh three.
Siya yung sumulat ng pinakaunang malinaw na tinatawag na social encyclical, yung Rerum Novarum, na pinagtanggol niya ang mga karapatan ng mga manggagawa. Kaya si Pope Leo the thirteenth, uh, yung human dignity, human rights, the dignity of labor, ay kanyang talagang iginiit.
Si Pope Leo the fourteenth ang ika-dalawandaan at animnapu't pitong Santo Papa ng simbahan mula kay Apostol San Pedro na pinaniniwalaang kauna-unahang Santo Papa na hinirang mismo ni Hesu Kristo. Sa pambihirang pagkakataon, nagkaroon ako ng oras makilala pa si Pope Leo the fourteenth sa aking interview sa tatlong Pilipinong kardinal. Ibinahagi nila ang kanilang unang pakikipag-usap kay Pope Leo the fourteenth.
Yes, uh, Bosco noon si uh, uh, Pope Leo the fourteenth sa Dicastery for Bishops. Kasi siya ang uh, prefect ng Dicastery. Ang main na trabaho namin is to evaluate and to present to the Pope ang mga possible candidates for episcopacy. Pero every two weeks may meeting po kami. Every two weeks, uh, kung sino yung gagawing bishop sa isang area na under sa Dicastery for Bishops.
Naikwento pa ni Cardinal Tagle na matagal ding inakala at kinilala bilang isa sa mga papabili o malamang na maging susunod na Santo Papa na binigyan pa niya ng candy si Cardinal Prevost para pakalmahin habang isinasagawa ang conclave.
Eh, ikatabi ko nga si Cardinal Prevost, ganyan. Nung humihinga-hinga na siya ng, Ko, gusto mo ng candy? <laughs> Gusto mo ng candy? Sabi niya, sige, bigyan mo ako ng isa. <laughs> Ko, yan ha. Yan ang unang act of charity ko sa sa bago, sa, sa Pansa Santo Papa. <laughs>
Hindi naman napigilan ni Cardinal Ambo David ang pag-imbita sa Santo Papa.
Tapos nung ako na, paglapit ko sa kanya, ang sabi ko, um, Holy Father, um, and by the way, this is, uh, he speaks American English. <laughs> So sabi ko, Holy Father, I wish you could visit us in the Philippines. Ang sabi ko, you know, sabi ko, um, I come from Pampanga, and the province of Pampanga was evangelized by Augustinians, your brothers. The first missionaries in the Philippines were Augustinians. Uh, of course, along with the Jesuits and Dominicans and the other congregations. Pero yung buong area namin sa Central Luzon, Augustinian yun. Sabi ko, come, sabi ko, kasi naging superior general siya ng mga Augustinians. And take note, ah, uh, from a Jesuit Pope now to an Augustinian Pope, no? So, uh, and nakangiti lang siya, sabi niya nga, sabi niya, if God allows that, <laughs> sabi niya. Sabi ko, lakas naman ng loob ko nang imbitahin ko na yung Santo Papa eh. State visitor siya pag pumunta sa atin, di ba?
Katulad ni na Pope Paul the Sixth, Pope John Paul the Second at Pope Francis, may koneksyon din si Pope Leo the fourteenth sa ating mga Pilipino. Alam nyo bang mahigit pa sa tatlong beses siya nakadalaw dito sa ating bansa? Bilang Prior General ng Order of Saint Augustine, dumalaw siya noon sa Pilipinas para pangasiwaan ng mga Pilipinong Agustino mula two thousand two hanggang twenty thirteen. Ang mga Agustino ang kauna-unahang mga misyonaryo sa Pilipinas. Nakarating sila sa bansa noong fifteen sixty-five kasama ng konkistador na si Miguel Lopez de Legazpi.
Kami po ay very instrumental in founding of the towns, founding of the parishes. May mga contributions po kasi ang mga Agustinians in different aspects. So may social contributions po kami, may contributions po kami sa education, may contributions po kami sa literature.
Isa ang Santo Niño de Cebu Parish sa Biñan, Laguna sa mga lugar na dinalaw ni Pope Leo the fourteenth bilang Prior General noon ng mga Agustino.
Ito po ang presidential chair ng aming parish, uh, dito po sa Santo Niño de Cebu sa Southwoods, Biñan.
Ipinakita ni Father Anthony sa Rated Korina ang presidential chair na kanyang inupuan noong nagdaos siya ng misa.
At ngayon, si Pope Leo the fourteenth, our former Prior General of the Order of Saint Augustine, ay nakaupo na po sa Chair of Saint Peter bilang ating bagong Santo Papa sa Roma.
Ito rin ang pulpito kung saan siya nagbigay ng sermon at ang altar kung saan siya nag-alay ng misa. Maraming bakas na iniwan ang noong Prior General ng mga Agustino. Sa seminaryong ito sa Quezon City siya natulog ng makailang beses sa tuwing dadalaw siya sa Pilipinas. Dito'y nakisalo siya sa pagkain sa mga kapwa Agustino.
Ang nakatatak sa akin is gustong-gusto niya makihalubilo, makipag-usap, makiramdam sa mga seminarista gaya namin mga young Agustinians at the time.
Maging ang makasaysayang simbahan ng San Agustin sa Intramuros ay nadalaw din noon ng bagong Santo Papa.
Being the liturgist of the Vicariate that time. So akong gumawa ng, ng liturgy sa kanyang masses and blessing ng seminary. Siyempre, kailangan ko siya i-brief kung ano yung gagawin during the Mass of the Holy Spirit. Nakikinig siya. Listener.
Through our prayers, through our support for Pope Leo the fourteenth, we participate not only in his spiritual journey, but also in our own spiritual journey and in the life of the Church.
Noong nakaraang linggo, nagsagawa ng Thanksgiving Mass para kay Pope Leo the fourteenth ang mga Agustinong pari sa San Agustin Church. Nagkataon naman na Good Shepherd Sunday nung araw na yon. Tamang-tama sa okasyon ng pagkakahirang sa bagong pastol ng Simbahang Katolika.
Masaya po kami na naging, magiging isa naman po siyang inspiration po sa aming lahat. At magkakaroon po ng malawak na pagkakaisa po.
Overwhelmed po kasi na-excite po ako sa bagong pope.
Hopefully, he will follow the footsteps of his predecessor, Pope Leo the thirteenth, on social justice and human rights po.
I just hope na since Augustinian po siya, he will follow the teachings of Saint Augustine. Um, ang aming pong mantra is one mind and one heart, intent upon God.
Nagpahayag naman ng buong suporta ang mga Pilipinong Agustino kay Pope Leo the fourteenth sa bago niyang misyon bilang pinuno ng Simbahang Katolika.
Ang nakikita ko is that uh, uh, the strength of missions will be given emphasis.
Siguro, ang unang mapipressure ang mga Agustinians, no? That we will be really working not only, uh, at some points or at some centers in our communities, but we will really go out to the peripheries right now because he is really emphasizing missionary work.
Para lalo pang mapalawak ang saklaw ng misyon at mga adbokasiya ng bagong Santo Papa, opisyal nang nilunsad ang kanyang social media account na at Pontifex. Sa kanyang pagharap sa assembly ng mga media, nagpahayag siya ng panawagan na palayain ang mga bilanggong mamamahayag sa buong mundo.
Buongiorno. La solidarietà della Chiesa ai giornalisti incarcerati per aver cercato a raccontare la verità.
Let me therefore reiterate today the Church's solidarity with journalists who are imprisoned for seeking and reporting the truth, while also asking for their release.
Bilang deboto ng Mahal na Birheng Maria, dumalaw din siya sa dambana ng Our Lady of Good Counsel sa Genazzano, Italy at nag-alay ng panalangin sa libingan ni Pope Francis. Nakipagpulong rin siya sa mga pinuno ng Eastern Rite Catholic Churches dahil bahagi ito ng kanyang adbokasiya para sa pagkakaisa. Bukas, opisyal nang itatalaga bilang ikadalawandaan at animnapu't pitong Santo Papa si Pope Leo the fourteenth sa Vaticano. Nakaatang sa balikat ni Pope Leo the fourteenth ang mga kinakaharap na isyu ng buong mundo gaya ng giyera, taggutom at mga hamon ng modernisasyon, kasama pa ang mga panloob na suliranin ng Simbahang Katolika. Isang mabigat na responsibilidad na kinakailangan ng ating suporta at dasal. At sa kabila ng lahat ng ito, buo ang tiwala ng mga Katoliko na malaki ang magiging papel ng bagong Santo Papa para sa daigdig at umaasang marami pang mananampalataya ang magbabalik loob sa Diyos. Habemus Papam! Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic.
And has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat, ito tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!